At ayan na mga idol, nakita nyo ako na yung sumampa dyan. Ayan. At nagbiro nga ako dyan, sabi ko sa ano na nasaan ba susi nito, pwede ba ito paandarin para atakihin na natin yung nangaapi ng ibang bansa. <laughs> Natawa na lang idol, na pa-picture na lang ako. At ayan, sabi. Hello mga idol, magandang hapon sa ating lahat, no. Bago yun mga idol, no. Ayan, nasa World Trade Center Metro Manila tayo, kasama ko si Rojo at si K-Mark mga idol, mga tropa. Hindi kami nakapasok niyan na idol, gawa ng nakashort na kami, pero binigyan na kami ng registration na ID kasi nakapag-register naman kami idol. Bigla ang lakad lang kasi ito idol, nakita lang kami na ang post nung AFP mga idol, kaya bigla ang lakad lang kami at pumunta kami agad dito sa World Trade Center ng Metro Manila. Akalain namin na bawal palang makashort mga idol, kaya babalik kami nito kinabukasan siguro idol, no. Pagpantalon para makapasok kami sa loob at makita yung anong mayroon sa loob. Ayan mga idol, yung nilapitan pa namin idol, ayun yung Gripen Smart Fighter Attack mga idol, no. At dito makikita nyo na may katabi rin dito na truck, parang truck attack missile mga idol, no. At ayan nga yung K-Mark, no, nagmamadali nga gustong pumasok agad mga idol. Itong event nito idol, event nito ng ADAS, ASEAN Defense and Security Exhibition 2024 mga idol, kung saan ito nga nang sa taga-ibang bansa ay binigay niya, pinakita yung mga kagamitan nilang upgraded mga idol, no, tulad nitong fighter nito at saka yung truck dito na dinisplay dito sa labas ng World Trade Center. Ayun, nakikita niyo mga idol. Ayan. At ang event na to ay sa ADAS 2024 ASEAN Defense and Security Exhibition 2024, no. Ayan mga idol, nalipitan ko na nga itong truck na attack missiles nito idol. Ayan, napagpa-picture din ako niyan, no. Sobrang ganda idol. Sana magkaroon din tayo dito sa Pilipinas ng ganitong mga kagamitan idol, no, para hindi na tayo basta api-apihin ng mga ibang bansa, gaya ng sa kalapit ng bansa. At ayan na mga idol, nakita natin dyan si yung utol ko nang sumampa. Ayan, binidyohan ko mga idol. At pinicturan na rin siya doon sa kasunod niyan na pumila. Ayan, ang ganda mga idol, no. Magandang experience kahit na pa-picture lang idol, pero mas okay, mas nakaka-proud, no. Sana magkaroon din tayong ganitong smart fighter attack, no. Para depensahan natin yung mga nasasakupan nating bansa mga idol. Ayan, ang ganda mga idol, no. May patulis pa dito sa harapan mga idol, oh. Nakikita niyo yan.
At ayan, bumaba. At pagkababa mo pala idol, marami din silang binigay na may freebies din silang binigay, payong or shades mga idol, no? Galing Amerika pa. Ang ganda idol. Nakita, binigay, wala nang payong, shades na lang. Yan, binigay na shades saka brochure mga idol. Ayan, pagkababa ng utol ko. At nakakuha rin ako niyan idol. At ayan na nga idol, pumila na rin kami kasunod na ano. Kasunod na yung mga ano mga idol, oh. Ayan, kasama ko yun sa Ro James Vlog. Ayan. Excited naman kami idol makasampa. Ayan, kuha ang tamang video lang. Sa paligid, ayan. At malapit na kami makasampa mga idol. At ayan na nga mga idol, nakita nyo ako na yung sumampa dyan. Ayan. At nagbiro nga ako dyan, sabi ko sa ano na sasampa susi nito, pwede ba ito paandarin para atakihin na natin yung nangaapi ng ibang bansa. <laughs> Natawa na lang idol, na pa-picture na lang ako. At ayan, sabi